Kahit gaano ka kagaling na salesman, kung hindi maganda ang produkto, mahihirapan kang ibenta. Good luck daw po sa inyo ni Secretary Jay Ruiz.
Hindi po kami salesman dito. Kami po ay messenger.
Isang media company kung saan isa sa co-founder si Jay Ruiz ang nakakuha ng 206 million na halaga ng kontrata mula sa PCSO. Ilang buwan bago po siya maging PCO secretary.
Senate President Chiz Escudero refused to comment on your opinion how to fast-track Vice President Sara Duterte's impeachment trial. Ang sabi niya po, patawarin na lang natin siya baka bago pa at excited pa.
Ah, okay. Hindi ko pa po alam kung ano yung nagawa <laughs> nating mali. Eh, patatawarin niya na tayo. Maganda pong gesture po yan. At kung sinabi po niya excited po ako, aminado po ako.
Hindi naman daw po pala anti-kidnapping group ang nakapag-rescue doon sa 14-year-old na foreign national na bata, kundi ibang grupo.
Titignan po natin, i-verify po natin kung ano po talaga ang katotohanan dito.
Chinese social media apps saying that Palawan is historically part of China.
Ano po kaya ang posisyon ng palasyo dito sa parang panibagong claim na naman po ng China sa ating territory?
Good morning po. Ma'am, may we just get your quick reaction sa recent pronouncement ni former spokesman Harry Roque na kahit gaano ka kagaling na salesman, kung hindi maganda ang produkto, mahihirapan kang ibenta. Good luck daw po sa inyo ni Secretary Jay Ruiz.
Naniniwala po talaga kami na mahirap ibenta ang bulok o masamang produkto. Mahirap po talagang ibenta kapag ang ibinebenta mo ay kailangan mo pang linisin ang mga sinasabi. Mahirap ibenta ang mga tao na ang lagi nababanggit ay joke lamang yan. Hindi po kami salesman dito. Kami po ay messenger. Ang salesman po kasi kailangan na maganda ang bokadura mo. Kailangan na ibenta kahit na minsan ay hindi totoo yung mga sinasabi mo para lang mabenta ang isang tao o isang produkto. Okay, sa amin po, messenger kami, hindi po kami nagbebenta ng Pangulo o ng gobyerno. Pinapakita lamang po namin at inilalahad namin kung ano ang maaaring makuha ng taong bayan sa ating gobyerno, kung anong pwedeng itulong ng ating gobyerno sa taong bayan. So hindi po kami salesman, kami po ay messenger.
Ma'am, on another matter lang po. Ma'am, meron pong report na isang media company kung saan isa sa co-founder si Jay Ruiz ang nakakuha ng 206 million na halaga ng kontrata mula sa PCSO.
Bago, ilang buwan bago po siya maging PCO secretary, hindi pa po ba nagda-divest si Secretary Jay?
Meron, ang batas naman po natin ay allowed po, no, mag-divest ng shares or interest sa anumang kumpanya na pag-aari niya within 60 days from the time na siya ay nag-assume ng position. So, yan po ay parating na po at alam naman po niya yung batas at lahat po naman ng gagawin natin dito ay dapat naaayon sa batas.
Thank you, ma'am.
Clay Pardilla, PTV4.
Good morning po, Usec. Senate President Chiz Escudero refused to comment on your opinion how to fast-track Vice President Sara Duterte's impeachment trial. Ang sabi niya po, patawarin na lang natin siya baka bago pa at excited pa.
Ah, okay.
Your reaction po.
Yes, opo, masayang masaya pa po ako na nadinig natin dyan dahil parang kahit hindi pa po tayo nagkakasala. At hindi ko pa po alam kung ano yung nagawa <laughs> nating mali, eh patatawarin niya na tayo. Maganda pong gesture po yan. At kung sinabi po niya excited po ako, aminado po ako. Excited ako. Excited ako every second of my life. Hindi lamang ngayon, sa araw-araw ay dapat maging excited. Lahat po tayo, lalong-lalo na po yung mga taga-gobyerno dahil meron po tayong task o obligasyon na dapat gawin para sa taong bayan at para sa bansa. Hindi ko po ikakaila na halos araw-araw ng buhay ko, hindi lamang po ngayon, excited po ako.
Thank you, Usec Claire. Tuesday Niu.
Good morning, Usec Claire. Last week po iniharap po sa amin dito ni DILG Secretary Jonvic Remulla ang pambansang pulisya, especially yung anti-kidnapping group, si Colonel Elmer Ragay. Lumabas po nitong weekend from PNP na hindi naman daw po pala anti-kidnapping group ang nakapag-rescue doon sa 14-year-old na foreign national na bata, kundi ibang grupo. Hindi po kaya nabigyan ng fake news si Secretary Remulla na siya naman niyang naibahagi din o nai-report kay Presidente? Dahil iba nga po yung lumalabas na balita ngayon. Eventually, parang ang may third party raw po na mayroong partisipasyon, kaya po napalaya yung bata.
Okay. As of now, kung yan po ang nababalita, titignan po natin, i-verify po natin kung ano po talaga ang katotohanan dito. Kung ano man po ang katotohanan, manggagaling din po yan sa amin. I-confirm lang po natin kay Secretary Jonvic Remulla para po mas detalye ang ating pagsagot.
Karen Esguerra.
NA.
Good morning, ma'am. Ma'am, may we just get Malacanang's reaction because there are claims or narratives being peddled on Chinese social media apps saying that Palawan is historically part of China.
Okay, pag ganyan po tayo mga issue, mas mabuti po na alamin natin ito sa DND at saka sa DFA at para po mas kumpleto po ang aking masasagot sa inyo.
Christian Yosores, Radyo 630.
Follow up lang po sa question ni Daryl. Pero ano po kayang posisyon ng Palasyo dito sa parang panibagong claim na naman po ng China sa ating territory despite na meron ng decision yung International Court of Arbitration na nagsasabi nga po sa mga na kumikilala po sa ating mga teritoryo sa bansa?
Okay. Ang naging decision po ng International Court of Arbitration ay napakahalaga po. Napakahalaga. Hindi po ito pwedeng itapon lang sa basurahan. Ipaglalaban at ipaglalaban po natin kung ano ang ating karapatan sa ating teritoryo at sa ating maritime rights. Katulad po na nabanggit nung nakaraan po ng ating Pangulo, kung ano man po ang kanyang demands sa China patungkol doon sa Typhon missiles, ganun pa rin po ang ating stance.
Leth Narciso, DZRH.
Good morning, Usec. Ma'am, may reaction po ba ang si Pangulo or ang Malacanang dun sa ulat na di umano yung mga Chinese spies ay may donasyon sa PNP?
Okay, as of now, pag-aaralan po natin yan. Kung ito man po ay naging donasyon, in good faith, kailangan po talaga natin malaman dahil hindi naman po masama ang tumanggap ng donasyon. Okay, sa panahon po ng pandemya, nabalitaan po din natin na marami po natanggap na ambulance, na mga sasakyan, tama ba? Ambulansya, especially Davao City. Parang marami na ibigay ang China sa Davao City sa panahon po ni Mayor Sara at the time. Wala pong masama kung tatanggap tayo ng donasyon if it is done in good faith. So kung ito naman po pala ay parang ibinigay, pero merong kakaibang dahilan for that, kailangan po nating imbestigahan yan at kung sino man po yung mga tumanggap ng mga opisyal ng LGU, dapat siguro po malaman natin para hindi na po maulit kung sila man ay nagagamit, kung hindi man nila alam na nagagamit sila.
At may allegation din, ma'am, na yung mga Chinese daw na gumagawa ng illegal sa bansa, may mga padrino na o mga kumpare sa top brass ng PNP or Intel Group.
Hindi po yan pababayaan ng Pangulo. Talaga po kapag ganyan ang balita at nakarating sa atin yan, kailangan po talagang imbestigahan yan. Hindi po ito dapat palampasin.
Ivan Mayrina, GMA7.
Usec, I understand you mentioned that Secretary Ruiz has 60 days to divest upon assumption to office. Clarify ko lang, has he already divested or is he still in the process of divesting?
Sa pagkakaalam ko ay in the process na po kasi piniprepare niya po yung kanyang mga papers regarding that.
And does the secretary have a statement on, of course, allegations? No, not allegations, but those who are pointing out that there is clear conflict of interest in this situation.
Yes, kung meron pong conflict of interest na ngayon na siya ay na-appoint as secretary ng PCO, talagang dapat matanggal po yung conflict of interest kaya kailangan niya pong mag-divest. Kung naman po ang mga naging negosyo niya ay hindi pa po siya na-appoint as secretary ng PCO, so wala naman po tayo nakikitang mali doon dahil kailangan din naman po niyang kumita. So ngayon po na kami po ay na-appoint, kailangan po talaga mag-divest kung ang interest po ay may conflict. So kailangan po talaga mag-divest.
In a chance interview this morning, binanggit din ni Secretary Ruiz na may binabanggit po siyang leakages dito sa Presidential Communications Office. What can you tell us about these leakages, intrigues, and how does he intend to get to the bottom of this and respond to it?
Okay, hindi ko po yata nadinig. Saan <laughs> niya po sinabi yun?
Kanina po.
Sa inyo? Ah, okay. Siguro po siya na po yung mas maganda <laughs> sumagot niyan. Hindi ko po nadinig at hindi ko po alam kung ano yung ibig niya sabihin.
Alexis Romero, Philippine Star.
So for the records, Usec, do you know the status of the supposed deals involving the company of the secretary in government contracts?
Wala po akong particular na alam. Especially kung ito naman ay nagawa bago siya na-appoint.